Games is the latest arcade destination in the city. It's a one-stop family bonding na bagay na bagay kina Kuya Panoy and his family. Yan, go! Oh my God! one hundred thirty na yung score. fifteen. Nak, ang galing ah! Na-miss ko si May! Nag-souvenir picturean rin kami dito sa photo booth from Game Zoo. May iba't ibang background designs na pwedeng pagpilian at after mag-post, makukuha mo na agad-agad ang picture ha. Oh, ha? Love it! O, diba? Ang bongga ng souvenir picture namin ni Kuya Panoy. Kaya habang game mode ang family dito sa Game Zoo, eh, anong ganap naman dyan, Pekto?
This is it, Isabel. Bubuuin na namin ang papag mula sa mga pinutol at kinayas naming kawayan. Una muna naming binuo ang headboard ng papag. Ha! Sa mga ganyang sipatan, ay, naku! Ha!
Ayan.
Bubutasan na. Matapos gawin ang headboard, ang kabilang dulo o yung sa may paanan naman ng papag ang next naming gagawin. Shoot! Paluin. Itinuro na rin sa akin ni Kuya Dante ang pagbuo ng katawan ng papag. Hu! Isabel, seryoso na ito. Ang hirap niyang gawin! Nabuo na namin ang skeletal body ng papag, pero di pa dyan natatapos mga katropang day off dahil lalagyan pa namin ito ng suporta para sa kanyang pinakahigaan. Kaya butasan na naman! Ay ay ay! Ayaw niyang bumaon! So, ito na, nabuo na namin. Pero, ito na yung final. Final, ano na to? Fin- finishing, finishing.
Okay, okay. Yan! Ano to? Ibibenta na natin to o may may-ari na ito?
May-ari na, alokin nyo lang yung may-ari.
Yung isa may may-ari?
Oo, oh, yung, yung buyer namin, si, si Eda.
Yung isa, wala pa.
Wala pa.
Ito po. Show me the money. <laughs> One, two, three, fifty. Ang pula ng pera mo. <laughs> Okay? three hundred fifty. Pampaswerte. Pampaswerte.
Tamang mantra yan kaya go na Pekto sa Buhatan Challenge.
Bubuhatin? Ay, hanip. Ako na lang bibili para hindi na buhatin to. Tulungan mo ako. Papag! Te! Papag, te! Ate! Te, bili ka papag, te! Magkano gusto mo? Ha? Magkano? Uy! seven hundred? Di, bigay ko na sa'yo four hundred. Kunin mo lang. Ano? Gusto mo ba? O, sige ha. Subukan mo muna. Testingin mo ko. Ayos, di ba? four hundred na lang. Sakit sa likod eh. Last price? Ang yabang mo kanina, sabi mo seven hundred. three fifty, pwede na. Pwede na.
Aba, may nabola ka na namang Pekto para mabenta yung papag mo. In fairness ha. Good job!